At eto na nga mga kachokopam, two two months na nga po itong si Blue Eyes sa December twenty-one.
Mag
At nahanapan na rin namin siya ng kanyang forever home.
at hindi
Hindi na po siya dito magse-celebrate ng kanyang Pasko at ng bagong taon.
at
Doon na po siya magse-celebrate sa kanyang bagong bahay at sa kanyang bagong family.
at
Eto nga po siya, nagpapabelly rub pa nga sa akin. Dinala ko rin lang siya saglit dito sa loob ng bahay para makita niya ulit ang Chocopam. Nakakatuwa nga ang reaksyon niya tuwing dinadala ko siya dito sa loob.
paano
Ano kasi hindi naman niya kamukha yung mga nakikita niya dito at puro mga pango. Lalo na itong si KitKat na mabait at hindi nga siya inaaway. Si Mami Hershey lang naman ang nangaaway dito kay Blue.
dahil
Dahil aalis na nga si Blue ay ayan nga, inihahanda ko na nga ang mga gamit na ipapadala ko sa kanya. Itong vitamins na iniinom niya, sampol ng dog food na kinakain niya dito at ang vaccination certificate ay ipapadala ko nga sa kanya. At dahil last na nga si Blue na i-rehome namin ay ayan, pinadalhan ko rin siya ng pet wipe. Pati nga ilang pirasong pipad ay pinadalhan ko na rin siya.
pats
At eto nga lahat-lahat ang mga gamit na ipapadala ko sa kanya, inilagay ko na nga lang sa isang plastic.
tag
Taga Silang Cavite nga po pala ang magiging bagong family nitong si Blue. Ang usapan nga namin ay pipick upin nila dito sa may S M Lipa.
ang
Pero nabago nga at meet up na lang sa may Padre Pio sa may Santo Tomas, Batangas.
pera
Kaya ayan nga po, itong sasakyan na lang ang gagamitin dahil medyo maulan.
baka
Baka kasi matraffic pa sila dito sa may S M Lipa.
kaya
Ayun, si Mister na lang ang maghahatid kay Blue doon sa may Padre Pio. Dahil pupunta rin daw doon ang bagong family ni Blue.
dahil eto
Ito nga, inihanda na nga ang cage dito sa loob ng sasakyan.
at
At ayan, kinuha na nga si Blue at ilalagay na nga doon sa loob ng cage.
ay
Nako, mami, miss ko talaga itong si Blue. Siya kasi ay lagi kong kinakausap buhat nang maiwanan siya ng kanyang mga kapatid.
siya paalam
Alam na, Baby Blue, aalis na ikaw. Hinihintay ka na ng iyong bagong family. Tulad ng mga sinasabi ko sa mga kapatid mo na narihome ay stay healthy ka lang at bawal magkasakit doon. At ayan nga po, aalis na po sila at ito na nga po ang huling video na makikita nyo si Baby Blue. Thank you po sa mga sumubaybay sa mga video ng walong husky puppy.
thank sa
Susunod pong mga video, ang Chocopam na lang muna ang makikita nyo at abangan nyo po ang magiging puppy ni KitKat at ni Reese's.